<clears throat> Yo, what up mga kaibigan? Ngayon, sobrang abala. Dahil kagabi, nagtaas tayo ng mga gamit. Nagtaas tayo ng mga gamit sa loob na yung mga pwedeng mabasa sa baha. Dahil ngayon, ayan, ang dami nang nasira dyan. Ayan, nasira na yung bakod dyan na yero dahil sa baha kagabi. Sobrang taas ng baha kagabi. Ayan. Tayo naman dito. Ayan, kagigising ko lang katatapos kumain.
Original ninja. Didn't you read the scrolls Lloyd gave us?
Ayan.
He gave us like 4 million scrolls.
Dito tayo natulog kagabi. Tapos, yan. Ito yung bigas namin.
Those dragons have been attacking the
Yung mga sinampay. Tapos, syempre, yung mga tinaas namin gamit. Ayun.
I'll say.
Ayan. Wala na yung laman yan.
Definitely not Master Wu.
Ayan, yung mga laman nito, itinaas namin dyan. Pati yun, tinaas namin yung mga laman yan. Ito yung laman nung cabinet doon. Ito. Tapos, ito yung kwarto ko. Ayan, medyo makalat pa. Babahain kasi kagabi eh. Sobrang taas ng baha kagabi. Ayun yung ano, mannequin ko na pinagpipicturan ko noong simula pa lang. And ito, yan yung mga itinaas. Dahil sobrang dami ng cabinet dito sa akin. Yung mga sapatos, tinaas. Ito, wala nang laman dahil itinaas din. Ito, tinaas, sobrang kalat. Yun. <laughs> Oh, so, ito, tinaas lahat yung mga yan. And itong mga to, sobrang kalat. Mamaya ayusin natin yan. Or kung hindi, kung bumaha pa, baka bukas na tayo makapag-ayos. Kaya, mamaya nga pala, kaya pala ako nag-video. Kasi, ay habang naglilinis tayo dito, tignan natin yung mga items or yung mga damit ko na pwede nating ibenta na hindi natin nagagamit, no? Huwag nyo na lang palang pansinin tong ano, huwag nyo na lang pansinin yung suot ko dahil wala na akong damit kasi ilang araw na tayong inuulan, hindi tayo makapaglaba ng maayos. Kahapon lang ako naglaba, which is mga basa pa. Ayun, nakapajama na nga lang ako eh. Huwag nyo na lang pansinin itong damit ko. Hindi ko din kinakandidato tong ano. Wala akong pake dyan sa mga politika na yan. Basta ako, gusto ko lang kumita.
So dito, kinuha ko na yung pagkakataon para ma-share sa inyo yung mga experiences ko dito sa aking paglilinis.
Ayun.
At <clears throat> ayun, makikita nyo, sobrang dumi nitong kwarto ko dahil doon ako kasalukuyang tumitira sa dorm namin. Kaya matagal ko talagang hindi naasikaso tong kwarto na to. And ngayong bakasyon or ngayong summer lang talaga ako napadpad dito sa bahay namin. Kaya ayun, tinake chance ko na rin yung oras para maglinis-linis. At nagpapasalamat pa rin ako dahil binaha man kami pero hindi ganoon kataas. Kahit papano ay wala namang nabaha, ay nabasa. Kahit papano ay wala namang nasaktan sa amin at nalinis namin itong bahay ng maayos. At tinitignan ko na lang yung bright side na binigay ni Lord yung baha dahil siguro sinasabi ko sa isip ko, sabihin na lang natin ginagaslight ko yung sarili ko na binigay ni Lord yung baha dahil alam niyang madumi yung bahay namin. Kasi sa mga hindi nakakaalam is may tinatawag na tubog or yung <clears throat> nanggagaling sa ilalim na ng lupa yung tubig. Hindi kami binabaha pero yung nanggagaling sa ilalim ng lupa, yun yung tumataas papunta sa amin, which is lumalabas siya doon sa mga butas-butas ng pader, sa mga sulok-sulok ng pader namin. At ayun, yun yung bumaha sa amin pero hindi ganun kataasan. At ayun, habang naglilinis ako dito, yung sinasabi ko talaga sa isip ko is magpasensya na lang dahil hindi naman palaging ganito at binigay ito ni God para may malinisan or kung ano man yung mission niya na gustong ipagawa sa akin. Binigay ito ni Lord for a reason. And ayun, sa tingin ko hindi ko malalaman yun basta ginawa ko lang yung part ko, yung alam kong tama at yung alam kong magiging best din para sa akin. Ayun, nilabas ko na nga dito yung aming or aking cabinet na color pink. At sa kasalukuyan is etong dalawa na lang nakahoy yung cabinet ko dahil hindi naman ganon karami yung aking mga gamit para maglagay ng maraming cabinet dito sa kwarto ko. At mas maayos pa nga yung kwarto ko ngayon. Ayan.
Linisin natin yan. May nahanap pa ako yung kwan ko, form corrector natin. Yan, lilinisin natin. Sobrang dami, fuck. Pakita ko na lang sa inyo yung result. O, diba, what's up guys? Ayun. Bagong look na. Medyo madumi talaga yung mga pader-pader. Di ko na yan maalis yan. Medyo malinis na, no? Tapos yan yung i-flex natin mamaya. Medyo marami yan. <laughs> Kita nyo may nahanap ako. Ano kaya to? Oh. Meron pa. Jersey shorts na. Marami yan. May Uniqlo. Ayan. Pero mamaya natin i-flex yan dahil yun, pagod at nagugutom na ako. Grabe yung ano, sobrang dami. Ayun, nilagay ko dun yung ibang mga sapatos, yung ibang mga gamit nandyan. Nakatupi na din yung nandito. Ayan, tupi ko. Ayan, sobrang dami kong inayos dyan. Ayan, okay na. <sighs> Kakain muna ako. Yo, what up? Nagbabalik na tayo at i-flex ko na yung mga nahanap ko kanina habang naglilinis tayo. Yan, linis na nga dito, no. Pakita ko lang. Yan, sobrang linis. Pwede na ako mag-ensayo dito. Medyo maluwang na to. Dun, nasa labas na yung isang cabinet, nilabas na namin kanina. Yan. So, ito nga pala yung mga nahanap ko kanina dito sa paglilinis ko. Unang-una, meron tayo ditong pants. Ayun, no. Acid wash, oh. Acid wash siya na jog. Straight cut lang. Straight cut, pero napakaganda nito. Sariwang-sariwa. Wala pang issue. Ayan, no. Ayan. Okay, second item, meron tayong nahanap dito na, ayun, no. Ayun, no. PSG ni kuya mo. Okay. Billionaire Boys Club. Okay, napakaganda. Ito yung logo ng Billionaire Boys Club and stripe siya. Okay, meron tayo ditong Levi's na shorts. Ayan siya. Para siyang natastas dyan. Tastas siya pero meron siya ditong bleach stain siguro yan. Tapos parang pambabae siya. Pero goods pa rin. Ay, yan, Levi's, Levi's. Okay.
Meron tayong nakita dito, Bobson. Yan, Choco Brown. Napakaganda ng item, oh. Yan. Adjust, okay. Adjustable yung waist. Tapos, straight cut siya. Tapos, may bulsa din siya dito sa likod. Ayan, oh. Ganda. Bobson. May Bobson din dito. Okay. Oops. May barcode din, syempre. Ayan. Bobson. At meron tayo dito, di ko alam kung ano to eh. Pero ang ganda niya. Heavy cotton din. Makapal yung tela niya. Yan. Ang ganda. Minimalist lang. Tapos, ang ganda ng tela niya. Ang bigat, promise. Kaya flinex ko na din kahit di ko alam kung anong brand yan. Diba? Okay, meron din tayo dito nahanap. Ayan, oh. Uniqlo. Uniqlo na, ayan, si Mona Lisa. Sobrang ganda pa nito kasi buong buo pa yung print. Ayan, oh. Ang kapal ng print, grabe, walang ka-issue-issue. Sobrang itim pa. Oh. Sobrang ano, grabe, oh. Okay. Siyempre legit yung mga yan. Ito, penguin, may penguin tayo. Penguin na polo, pero off lang yata to. Penguin na polo. Pakaganda nito, guys. Oh. Penguin. Tapos meron tayo dito nahanap. Matagal kong hindi natagpuan to. Aray ko. Ano? Kita mo ba yan? May corona, oh. Aray ko. Pagharap. Uy. Solid. Uy. Ito yung design niya, skateboard. Tagal ko tong di natagpuan, guys. Legit na wala to mga ilang buwan din. Taas lang bili ko dito, tas mawawala. Oh. Ayan, oh, aray ko. PSG na. Tapos meron tayo dito nahanap. Sa tatay yata to ng jowa ko. <laughs> Ayan, oh, Wilson na Y2K. Napakaganda. Y2K na Wilson. Ano. Ito yung mga best finds ko. Marami akong nahanap dyan kanina. Meron tayong, yan, Shein na polo <laughs> yan. Wala pang beach beach, ano, di ba? So, yun. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano nakalinis dito. Ayan, oh. Hindi ko pa nalalagyan ng punda yung bed ko. Pero ayan, ganda na. Okay. Yan yung mannequin. Sobrang luwang na dito. Pwede na akong mag, ayan, oh. Oh.
Diba? Pwede na tayong maggagalaw dito. Kung may training na tayo, kunyari. Ayan. Yun, oh. Up. Diba? Pwede na tayong gumalaw-galaw. Sobrang solid na dito sa kwarto ko. Ngayon lang, nakita nyo naman yung mga best finds ko. Ayan. Dahil ukay, sorry. Dahil ukay channel to. Ayan. And binabalak ko din gumawa ng fitness channel natin para sa ating fitness journey yon. Bye-bye, babush pa.